Alright, good morning. Nandito na kami ngayon sa Port of Calapan.
Saan pwede kumuha ng ticket? Oo. Oh, hindi. Sama to. Yung hay ah, hayop. Yun yung sakyan. Amo, magpipila pa kami? Saan banda doon, te? Sige, sige. Balik ka ulit. Nakaliwa.
Saan daw?
Kaliwa ko ulit. Kailangan bumalik. Kaliwa. Exit ko muna ulit, kuya. Dito na, sa, sa kaliwa, kuya, para mabilis.
Uh, balik kami para makakuha ng ticket.
Nawala sa isip ko pala, kuya. Kumuha pala tayo ng ano.
Uh, kailangan may ticket.
Doon sa labas. Nawala sa isip ko.
Yan. Ang oras ay nine fifty-five. Yan. nine fifty-five, nandito na po kami ngayon sa Calapan Port. Papunta ng uh, Batangas Port. Nakapasok na sana kami, kaya lang uh, kailangan pala namin kumuha ng uh, ticket sa labas. Yan.
Kaya kaliwa ka, kuya. Kaliwa, kaliwa. Sige.
Uh, tanungin mo kung saan kumukuha ng ticket.
Diyan lang.
Brother, kaliwa.
Oo.
Tapos,
Dandahan lang, kuya. Sige, diretso lang.
Ano Blue Harbor?
Ayun na, yung blue, blue. Kuya, yun ang blue. Blue, ano.
Blue Harbor.
Ayun, oh, oh, doon. Yan, yun.
Hindi dito.
Ayun yung blue. Kasi kukuha tayo yung ticket dyan eh.
Alin doon? Ito.
Ito yan.
May hagdanan.
ayun, blue din yun.
Ito.
Ano Blue Harbor?
Ayun oh, Starlight.
Ah, ito.
Oh. Gilid mo.
Ay, ito. Yan, booking po, kukuha kami ng ticket.
Pero kailangan mo yung ano, no, P W D.
Opo, akin na Kuya Pres. Pahawak na Kuya.
Bigay mo, bigay mo doon. Okay.
Akin na, bebe.
Bigay.
Thank you. Thank you. Ah, grabe, naninilaw ah. Ibang klase talaga si, si Don Lucas ah. <laughs>
Mabayad ka ba yan? Sige.
Ayun, yung I D na discount ko.
Oh, wag mo yan.
Ayan, pakita na yung discount.
Kayo po, may mga ano, I Ds.
Yan. Ano?
Sulat pangalan.
Alin?
Pangalan, pangalan. Bawat isa.
Ah.
Kailangan pa pala ng pangalan bawat isa.
Ballpen. Wala na yun eh. Tawagan mo nga daw si Jonathan.
Siyam kasama driver, pero walo tayo kasi driver kasama sa bus.
Doon yata natulog kila Kevin.
Page po.
May dalawang ano, senyor. May dalawang senyor, ano, D P W D.
Pati po ba itong bata?
Sulat mo natin lahat. Ayan, dito kami sa area ng uh, Calapan Port. Lumabas ulit dahil kailangan pala ng magpa-booking.
Kuya, yung bayad pala kung paano tayo nagbayad sa Batangas, dito na tayo magbabayad.
Dito na.
Uh, si, ikaw na baba, ikaw baba, ikaw bayad.
Okay. Ako baba, ako bayad.
Tayo kailangan dito.
Yan. Ito po yung dalawang ano, P W D. Kuya, sige.
Ayan yung ano namin, The Bagman.
Yung driver po kasama na sa van, di ba? So, walo kami. Magkano isa?
Tumaas dito sampu, ano?
Dalawang piso. Tumaas dalawang piso.
Yes.
Senior citizen.
Pwede sulat ka na doon? Miss, kaya ba kayo makasakay ng alas diyes? Alas diyes kaya kayo makasakay? Ah, alas onse.
Alas onse.
Okay. Okay lang, wala. No choice talaga.
Ah. P W D three seventy-eight. Tapos, pwede po pahingi ng konting scratch? Magkano po yung van? Magkano po lahat? Ah, okay. Yung listahan. Pangsiyam yung driver.
Ilan taon ka na daw, kuya?
fifty. Minor de edad pa ako, fifty years old.
Kaya pa ako. Yan. Sara mo muna pito.
Ah.
Sara mo pito. Sara.
Sana lang walang age dyan.
Kaya meron ako.
Ano to?
Booking.
Booking, eleven A M.
Hmm.
Hawakan mo, kuya.
Ano po ipapangalan sa inyong resibo?
Ray na lang po, Ray. Sa akin. Ray, oh, Rinaldo.
Pre, ako dyan ha.
Kuya, hawak muna, kuya. Eh, videoan mo muna para meron tayong uh, documentation. Di natin na ano doon sa Batangas Port na may doon tayo dalawa kasamang ano. Puro lahat dito sa ayan, three seven.
Hmm. Naka-live coverage.
Okay. Ayan po yung rate ko.
Meron din pala ano dito. Roxas Mindoro
Yung pan three thousand four hundred ten.
Tokyoman.
Okay, hanggang dito lang muna po ang aming uh, live. Pagpasok na lang po uli natin sa port para hindi